Bata, matulog ka na. Ah. Anong oras na, bata? Gising ka pa rin? Gusto mo bang kunin ka namin? Galit kami sa mga batang matitigas ang ulo. Nanggigigil ako sa'yo. Kinukuha namin ang mga kagaya mo. Dinadala sa gubat. Madilim. Maraming damo. Nakakatakot. Kaya matulog ka ng maaga. Sumunod ka sa mga sinasabi ng mga magulang mo. Kapag nalaman kong hindi mo pa rin sinusunod ang mga magulang mo, ay pupuntahan ka na talaga namin sa bahay nyo para kunin. Dito ka na lang tumira sa gubat. Gusto mo ng ganon? Ah! Inuulit ko. Kung ayaw mo, sundin mo lahat na sinasabi ng mga magulang mo, bata. Huwag matigas ang ulo. Matulog ka na. Matulog ka na. Tulog na.
Subscribe. Subscribe.